Basta ng lugar to?
Mangilag Norte, ba? Ba't sa punta nyo?
Wala, may nagagala.
Ah, ano, gra-ride parang
Ah, anong lugar?
Mangilag Norte.
Mangilag Norte.
Candelaria ng kasama.
May napansin ako, ano yun?
Ayo, alin yung guwang na yun?
Oo.
Kinukuwari.
Ah, kinari.
Kinuha-kuwari dahil yun idadaanan din ng karugtong nitong expressway, eh, kinukuha rin ang lupa, yung ang lupa nung para buha-buhangin.
Tapos kinukuha nila.
Oo. Kinukuha nung dating may-ari, pinakukuha.
Ah, kala ko kung ano, baka tunnel.
Yung hindi, buong galing yung ama ng mayor dito.
<laughs> Ah, buong galing.
Mm. Kanya yung lupang dinaanan yun, nadadaanan yun.
Sayang nga naman ang lupa, ano, kukunin pa sa crusher. Ay, puro.
Purong ganito, ganito. Ito, ito. Yan, ganito. Volcanic kung tawagin yan, ganyan.
Lupa, buhangin. Ah, ganare.
Oo.
Volcanic. Ibig sabihin ni volcanic ba ay galing sa taal, galing din sa Banahaw dati, ano?
Banahaw dati, yung Banahaw dati, vulkan dito, pang lupa yan.
Oo nga. May natitira pang volcanic, ano?
Para itambak ng unang panahon.
Baka, oo.
Galing sa ba Banahaw. Taga sa Katutoy.
Taga Dolores lang nga.
Saan sa Dolores?
Bungoy. May nagagala.
Pero hindi kami, diyan kami may bahay dyan sa Santo Niño, Parang.
Sa parang layo pa.
Compound kami tiga, malayo.
Bayan pa yon, sa bayan pa.
Oo, malayo.
Lampas pa ng bayan. Puntahan ko pala yon. Ang layo ko na inasilip ko ba?
Oo, doon eh makakadiretso ka na pa roon.
Ay, babalik din ako dito. Papunta akong Tayabas.
Ah, oo.
<laughs> Sige, boss. Salamat.
For today's episode ay dito naman tayo sa may Mangilag Norte, S L E X T R four. At uh, dito ko nakita si Bossing, yung pinagtanungan natin dito sa lugar na to. Ito yung tinawiran natin. Tapos eh, ang ating vlog ay bumalik kasi ako papunta dito. Yan, dito, pupunta ako dito. At uh, may tiningnan ako dyan, makikita nyo sa video. At uh, nga pala mga boss, tayo ngayon ay mal-, uh, nasa tapat ng Mount Banahaw. At sa huling update ko ay hanggang dito. Yan, yung ating huling upload ay hanggang dito yon. Mayabubo Elementary School pala yon. Yan, hanggang diyan. Tapos yan, naguhit niyan sa baba, yan yung expressway. Kabatang dinaanan din natin yan. Anastasia. Tapos ito yung Tiaong Interchange. Para lang hindi kayo maligaw mga boss. Tayo ngayon ay nasa may tapat ng Mount Banahaw. At yan ang ating i-update ngayon ay dito sa may Mangilag Norte. Asan na yun? Yan, dito. Meron kasi ditong ano, uh, nakita ko, iba ang kulay ng lupa. Namumula-mula, sabi ni ano daw yun, uh, volcanic soil. So tingnan natin kung ano ang itsura nun. Zoom out lang natin. O, malapit na tayo sa Tayabas. Ito, may vlog din ako dito. Abangan nyo mga boss. Madaming bato dito. Susunod, sa susunod.
Ano, Mangilag Norte? Mangilag Norte. Salamat. Ayun. Natanong ko kasi kanina sa malayo, bakit may guang doon? Ayun, idadaanan ng S L E X T R four. Eh, may guang. Yun pala. Sabi ni Kuya, eh, kinuwari daw nung may-ari dati ng lupa na yon. Kanang mayroon sila nakitang buhangin ay kinuha rin tuluyan. Hiningi na siguro sa expressway. Ang laki oh. Malapitan natin. Na-curious lang ako. Mangilag Norte. Akala ko'y tunnel. <laughs> Buhangin pala. Pare ng buhangin. Ayun oh. Ay mataas-taas are. Nabubungkalin. Kagandahan din eh. Daan, daan, daan. Daan din eh. Yun oh. Ah. Yun tayo daan. Lapitan lang natin to kung ano to. Ibang klase ng lupa to. Yung ano. Parang volcanic pa. Iba ang kulay oh. Ibang kulay ng lupa.
Ayon sa ating nakita sa Google, Mount Banahaw is an active volcano located in Quezon Province, Philippines. According to the Philippine Institute of Volcanology and Seismology, P V O C S, Mount Banahaw has erupted three times. The last was in eighteen forty-three. P V O C S lists Mount Banahaw as one of twenty-three active volcanoes in the country.
So itong Mount Banahaw ay meron daw tatlong beses na pagsabog noong seventeen forty-three, eighteen forty-three at saka nineteen oh nine. Kaya yan yung posibleng naging dahilan ng maraming bato at uh, tumabon dito sa lugar na to ng parte ng Sariaya at saka ng Candelaria, Quezon. So ito yung bunganga ng Mount Banahaw. Ayon sa nabasa ko, yan daw bunganga niyan dati ay ano, parang lake. Tapos inong sumabog nga, yung tubig ay umagos. At ang naapektuhan, malaking naapektuhan ay itong parte ng Sariaya. So nahagip din tong Candelaria. Kita nyo naman yan, yung malawak na yan, parang pinag-agusan ng tubig. So yan yun, yan yung makikita natin dyan na maraming batong nagkalat dyan sa baba. At saka yung pinuntahan natin na mayroong volcanic soil. So yan yung patunay na ito talagang, ito talaga, you know, active dati.
Yun, no? Ah, wala na. Wala ko may kinukuha pa, wala na. Nakuha na. Volcanic daw. Saan ang diretsyon nito? Ah, okay. Ari lang pala yon. Ibang ibang klase ng lupa dito, mamula-mula. Mangilag Norte. Ah, balik na tayo. Kala ko kung ano. So yan, di na rin natin papaliparan ng drone. Eh wala namang wala namang iba doon. Lapitan lang natin. Sayang ang ating ano. Sayang ang battery ng ating drone. Kinukuha lang pala yung ano, yung uh, volcanic. Hindi siya buhangin. Lupa. Volcanic soil. Hindi pala ang daan. Ah.
Kala ko'y tunnel. So ayan, another vlog na naman. <laughs> Palipad pa ba ganun, drone tayo dito. Eh, hindi na, at kitang kita naman. Si Kuya, nagturo sa atin. So yan mga boss, maraming salamat. <laughs> Nawala yung ating pag uh, ah, nasolusyonan yung ating curiosity. Ano yun? Yun pala ay ano, ah, lupa, ah, volcanic, volcanic uh, soil. Akala ko naman eh tunnel. So ayan, maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito. At tayo ay merong natuklasan na dito pala sa lupang ito ay merong mga senyales na talagang ang Mount Banahaw ay sumabog noong unang panahon. Panahon pa, siguro ay lampas pa ng panahon ng Hapon. Pero ayun nga, sa history ay itong Mount Banahaw ay sadyang active dati. Ngayon ay hindi na. At saka isa sa palatandaan na ito talaga ay bulkan. Siyempre bundok mataas. Maraming bato sa mga lugar dito, lalo na sa may malapit diyan sa Mount Banahaw na yan. Marami dyan yung mga bago ka umahon, maraming bato dyan. Yung mga tabi ng bahay, malalaking bato. Tinatabi na lang. Ayan o, tulad dito, maraming bato. Parang dito sa lugar na to, dito na ito yung masyadong naapektuhan nung sumabog ang Mount Banahaw. Taon-taon na, o nga, taon-taon na nakalipas. Ayan o, ang lalaki ng bato. Ang ginagawa nga ng expressway, ano, itinatabi na lang. Ba't pagka tayo ay nadaan dito, napapag-usapan yung ano, yung bulkan na yan. Alam nyo kung bakit? Ay gawa na rin mga bato nga rin, na napakalalaki. Tapos dagdagan mo pa nga ng lupa doon, ng volcanic soil. Di ibig sabihin na yun yung palatandaan na talagang ang Mount Banahaw ay tunay. Whew.
Dito na anod yung mga lahar nung panahon. Kaya siguro ay patag. Naalala ko tuloy yung ano, yung ah, Pampanga. Parang ganito din. Gawa ng pagsabog ng Mount Pinatubo, naapektuhan ng ano, buong Pampanga. Kung titingnan mo to, Candelaria, lahat ay patag. Patag dito. Kaya pagka ito ay nadadaanan na, yung tapos na expressway, makikita mo na patag din pala ang Quezon Province. Meron lang ibang lugar dyan na bundok, pero mas madami yung ano, patag. Tatanawin mo ay patag. Tapos pagtingin mo sa kaliwa, pag galing ka ng Manila, Mount Banahaw, hanggang sa ikaw ay makarating ng Lucena, makikita mo pa rin Mount Banahaw. Lumingon ka lang ng medyo pa-south ng kaunti, Mount Banahaw ang makikita mo. Grabe ano. Anong taon kaya sumabog ang Mount Banahaw? I-research nga natin yan. Tapos dito sa lugar na to, mabato. Ah, literal na mabato talaga. Siguro nga nung sumabog yung Mount Banahaw na yan, ay talagang dito lahat ang tapon. Oo, dito lahat. Para sa Dolores, hindi masyado eh. Sa Dolores eh, uh, may crater doon, yung ano, yung Dagatan Lake. So yan, maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito. At tayo ay nakapag-update dito sa Mangilag, Candelaria, Quezon. Norte ba o Sur? Nakalimutan ko na yung sabi ni Kuya. Basta, tandaan nyo na lang yung ano, sabi ni Kuya kanina. So maraming salamat mga boss at kita-kita tayo sa susunod na video. May ice cream oh, makapag-ice cream kaya.